Good day, mga Kabokalbs!
Yes, guys, nandito ngayon tayo sa papasok ng palengke. At dito na tayo dadaan, pauwi. At ito na yung binili natin, pantapal sa bubong, adhesive. Padalawang bili ko nito. At sobrang laki ng ating tatapalan mamaya sa taas ng bubong, mga Kabokalbs. Yan. Okay, sobrang init. Napakasarap ngayon maglaba. Sigurado matutuyo agad ang ating nilaban mamaya, mga Kabokalbs.
What's up, mga Kabokalbs? Kinailangan ko muli bumili ng adhesive dahil mapapasabak na naman sa tapalan. Bakit kanyo? Ay naku po, Inggo! Nagsituluan na! Ay digat biglang ang umulan na malakas kahapon.
Ah, Lenzo, palakas naman ang ulan, aray. Oh.
Sa isip ko ay hindi na mag-aalala dahil natapalan ko na ang lahat ng butas ng bubong. Ay naku po, eto na nga, tinawag na ako ng aking asawa at ang lakas nga ng tulo. Ay yun nga ng aking pinuntahan at makita ko nga, ay naku Rude, ang lakas ng tulo. Oh hindi, palpak ang gawa ni Kabokalbs. At ako'y napagluko ng aking asawa. Bakit daw gayon ang nangyari? Akala raw niya ay ayos na ayos na. Bakit gayon? Bakit gayon? Bakit gayon? <laughs> At todo paliwanag si Kabokalbs ay lulusot pa eh. Ang sabi ko na nga laang ay aakyat na lang uli at aayusin. Ay syempre, ano pa ga? Ay larga!
Hello guys!
Narito na naman ako sa bubong. Kahit mahirap ang pag-akyat din eh, ay wala akong magagawa. Sadyang gayon, mga Kabokalbs.
Yan, ito ang ating tinakpan nung tayo umakyat. Pero nagkameron siya ng tulo. Ewan kung bakit kaya. Ewan kung bakit nagkameron ng tulo. Baka naman sa sobrang lakas ng ulan. Baka naman doon. Yan. Itong titingnan natin. Baka dito nagsimula, oh. Naipon ang tubig dito. Ay medyo meron pa naman. Marupok na siya. Baka dito nagmula. Tapos yung kanyang, okay naman, dikit naman na, oh. Wala problema, dikit naman siya. Baka dito nga. Dito nagmula, naipon ang tubig dito. Dito pumasok sa mga butas-butas na yan. Oh, okay. Ito. Ano sa gilid? You know? Baka dito sa mga gilid-gilid. Isa. Oo nga, dito, oh. Ay, dito sa mga gilid-gilid. Masok. Okay naman eh, oh. Okay naman ang pagkakadikit niya. Baka dito nga sa gilid, oh.
Yan o. Dadagdagan natin para tayo sigurado.
Yan, simula doon, doon sa dulong yan, ilagyan ko na rin ng adhesive para sigurado. Tapos dito, yan. Talagang dinoble ko na. Wala na yung masasabi. Pag tumulo pa, ay talagang wala na akong magagawa. <laughs> Ayan o, tadtad na ng tapal.
Thank you for watching.